Ipinagkaloob ang mahigit tatlong milyong pisong halaga ng tulong para sa mahigit anim na pung dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan sa rehiyon ng Mimaropa. Yan ay isa sa mga programa ng ating Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior tungo sa bagong Pilipinas. Yan ang magandang balita. Hatid ni Patrolwoman Dara Falogme.
Ipinagkaloob ng Department of Interior and Local Government ang nasa mahigit three point six million pesos na immediate at livelihood assistance sa animnapu't siyam na rebeldeng sumuko sa rehiyon ng Mimaropa nito lamang unang araw ng Abril taong kasalukuyan. Naisakatuparan ang gawaing ito sa pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Ginoong Homerlito Bonz Dolor, Oriental Mindoro Governor, Philippine Army at ng Philippine National Police. Ang animnapu't siyam na rebeldeng nagbalik loob ay kinabibilangan ng labing-anim na miyembro ng Municipal Militia at limampu't tatlong regular na miyembro ng New People's Army. Ang bawat isa na mula sa Municipal Militia na sumuko ay nakatanggap ng labing limang libong piso na immediate assistance. Samantala, nasa animnapu't limang libong piso na halaga ng immediate at livelihood assistance sa bawat isa ang nakatanggap naman ng mga sumukong regular na miyembro ng N P A. Ang gawaing ito ay bahagi lamang ng pagpaparamdam ng pamahalaan na ang bawat isang mamamayan ay mahalaga. Patunay rin ito na tinutupad ng ating pamahalaan at kapulisan ang sinumpaang pagbibigay tulong upang muling makabangon mula sa madilim na karanasan sa kamay ng mga rebeldeng grupo. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaan, kapulisan at sambayanang Pilipino ay makakamit ang mapayapa at maunlad na bansa tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Dara Falogme, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Falogme.